Ayan mga idol, naglagay pala ako dyan ng margarine.
Ay mga idol, naglagay tayo pala ng margarine.
Tapos nagisa ako ng ano dyan, luya, sibuyas, bawang, at saka ano yan, sili. Ayan, naglagay ko ng mga idol. Oh. Imikos-mikos ko lang yung mga idol para malabas bang aroma niya. Yan mga idol, nilagay ko na yung ano, luya. Ayan, may silbi mga idol, nilagyan ko na rin ngayon, bawang. Yan mga idol. Oh. Imikos-mikos lang para maglabas ang aroma niya mga idol, ang bawang.
Mga idol, bawang.
Tapos sinunod ko dyan yung sibuyas. Ayan, kaya mga idol. Ayan, sibuyas. Pagkatapos yan mga idol, gilagay ko rin dyan ang sili. Ayan mga idol, ayan sili. Ayan, sili. Yan ang pinakamasarap yan mga idol, ang sili labuyo. Yan, gimikos-mikos lang mga idol yan para ano, lumabas ang aroma ng tatlong, ay, apat na sangkap mga idol. Ang ulam ko pala idol, laing na kangkong na may ano, talangka. Laing. Ayan mga idol, ayan mga idol. <coughs> Yan ang ano yung kanya mga idol, gigisa, gisa mo na yung mga idol. Yan, tingnan mga idol, labas ang aroma. Tapos yan, gimikos-mikos mga idol. Yan, tingnan mga idol, para lumabas ang aroma niya. Tapos nilagay ko na rin dyan ang talangka. Ayan mga idol lang. Yung talangka dyan, tinanggal ko na rin dyan mga idol. Linagay pala. Yan mga idol, yan, ginpapoy muna tayo si kahoy tayo mga idol eh. Gimikos-mikos, mikos-mikos lang mga idol. Yan, hanggang sa mag-ano ang aroma ng sibuyas. Bawang yan, nilagay ko na mga idol ang talangka. Ang kilo yung mga idol dito sa Ibigan, sa Ilocos Sur ay 300. Yan. Gimikos-mikos lang mga idol para magkuha yung iyang ano, lasa mga idol. Yan no. Fresh yan kasi mga idol dito kaya medyo mahal-mahal, 300 ang kilo ng talangka. Ito sa amin magkano lang yun. Ayan, din mikos, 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 mikos lang mga idol. Tudas naman yung mga sinaing ito namin mga idol, magbahaw sa bahay, tudas na mga idol. Yan, tinanggal mga idol kasi luto sa mga idol. Medyo cut ko lang konti. Yan mga idol. Yan, kita yung mga idol, luto na siya. Margarine mga idol. Yan.
Yan, tapos mga idol, ilagay ko na rin yung kangkong. Yan. Yung kangkong mga idol, kita yung mga idol. Yan ang kangkong para maluto siya mga idol. Yan. Ipaapoyan ko yan mga idol. Medyo ano pala yan, yun, binahalo ko sa yan mga idol. Ganubo ko muna yung kangkong mga idol para medyo masarap. Yan, kita yung mga idol. Ayos na ayos ang aking ulam. Kangkong na may talangka, na may gata, mga idol, akala mo laing. Tapos ilagay ko na mga idol yung ano, talangka mga idol. Ayan, para mahalo mga ko ng lasa mga idol, kumalat ba yun sa kangkong mga idol. Kung sino man ang makarating ang aking, saan man makarating ang aking video ko mga idol, sana po comment, like and share kayo po kung taga saan po kayo. Kung kumakain po kayo nitong luto mga idol, yung kangkong na may talangka, adobo sa may gata. Ayan siya mga idol. Kita yung mga idol, oh. Fresh na fresh. Yan mga idol, kumukulo na, lagyan ko siya ng Coco Mama. Ang mahal ng Coco Mama ito mga idol, 50. Sa amin magkano, 35 ngayon sa amin ito. Yan mga idol, ganun ko muna sa loob kasi para makuha, masimot ba, sayang kasi mga idol. Ayan. Gimikos-mikos lang yung mga idol. Kita yung mga idol, kangkong na may ano, talangka at saka may gata mga idol. Ayan. Kung kumakain kayo ito, comment na kayo ito mga idol kung taga saan po kayo. Bagong luto itong style mga idol, kasimple lang. Kaya tinikman, wow, ayos mga idol. Nakita yung mga idol, mikos-mikos lang mga idol, ready to eat na. Yan sa mga followers ko pala dyan, pakibisita ang aking YouTube channel, Dandy TV Vlog mga idol, at saka sa TikTok ko, Dandy Aboy Golden po mga idol. Maraming salamat.